Magandang umaga, tanghali, gabi po sa inyo mga kakings. Kung saan man kayong lupalop ng mundo, ito po ay isang reaction video na naman tungkol kay Kabisnes at sa ni Mang Mario. Ito po si Mang Mario ay isa pong pulubi at sa may kasamang mga bata at mga alagang aso mga kakings na paggalagala sa kalsada, humingi ng limos. So ito po ay tinulungan ni Kabisnes. So bago ang lahat, intro muna tayo. Let's go!
Yo! Hello mga ka-Kings! Right!
Hello mga ka-Kings! What's up?
Hello mga ka-Kings!
Batid naman po ng lahat dahil base sa mga episode na napapanood natin sa channel Kabisnes tungkol sa isang taong grasa may kasama pa mga bata at mga aso na sila po yung mga yagit na na nagpapalimos at paggalagala sa kalsada na nagpakilalang si Mario. Ilang beses itong inalok ni Kabisnes itong si Mario na tutulungan. Batid ng lahat na dalawang beses kumuha ng marirentahang bahay itong si Kabisnes, pero pilit po itong inaabandona ni Mario. Sa halip, pinili niyang manirahan sa lansangan kasama ang mga bata at mga alagang aso. Ang tanong, bakit kaya? Kaya, inalis na po ni Kabisnes si Mang Mario bilang Kabisnes beneficiary at nagpatuloy si Kabisnes sa kanyang mga adhikain na makatulong sa higit pang nangangailangan. Subalit, talagang sinubok si Kabisnes ng tadhana dahil ito palang si Mario ay may lihim pala itong itinatago dahil may isang concerned citizen na tumawag sa kanya at nagsabi na hindi naman pala totoong mga anak ni Mario ang mga bata. Kaya umaksyon agad si Kabisnes dahil ang sabi ni Kabisnes, hindi na po ito tungkol kay Mario. Ito'y tungkol na po sa mga bata na ginagamit ni Mario sa panlilimos. Ang reaksyon video na ito mga ka-Kings ay tungkol sa kabait niya na Kabisnes. Hindi po ito tungkol sa mga tinutulungan ng Kabisnes. Dahil sa kabila ng lahat ng gulo tungkol sa pagbabanta ni Mang Mario na babalikan daw si Kabisnes dahil sinira daw ang mga plano at buhay ni Mang Mario. At makikita natin dito kung anong klaseng tao itong si Kabisnes mga ka-Kings. Mapagkumbaba, hindi pa siya masyadong sikat pero makikita natin dito ang pagkakapasensyoso niya na bihira mong makikita sa mga charity vlogger.
Halika, tunghayan natin kung anong mga binigay niya kay Mang Mario nung muli silang magkita. Panoorin po natin. Let's go!
Sige Mario, may offer ako sa iyo. Kung gusto mo, bumalik ka doon sa inupahan natin. Tapos mag-ano tayo ng hanap buhay, kunin mo na lang yung nanay mo para magkasama kayo doon. Maayos pa yung tirahan nyo. Tapos wala kang alalahanin sa bayad ng renta. Habang buhay ka, ako magbabayad. Ayan, naiyak ako. <laughs> Habang buhay ka. Habang buhay din ako.
Yun, tingnan nyo. Napakabait talaga ni Kabisnes mga ka-Kings. Bakit? Inalok pa si Kamario na bumalik doon sa dati niyang inupahang bahay na inabandona ni Mario. At ang sabi ni Kabisnes, habang buhay daw siyang magbabayad. Habang buhay si Kabisnes ang magbabayad ng renta ni Kamario doon sa nirentahan niyang bahay. Napakabait. Tingnan mo, itong klaseng tao na to mga Kings, ito yung dapat hangaan. Ito yung dapat idolo. Kasi sa kabila ng ginawa ni Mario sa kanya, yung pananakot ni Mario sa kanya, yung pananalita, nagawa pa rin ni Kabisnes na patawarin si Mang Mario mga ka-Kings. So ikaw na talaga idol. Ikaw na talaga Kabisnes, number 1 ka talaga. Panoorin pa ulit natin. Let's go!
Habang buhay din ako yan, saksi yung mga ka-business natin. Marami nanonood. Habang buhay po ako at buhay si Kuya Mario, ako magbabayad nung nirerentahan niya. Hindi yan yung panandalian lang o ilang buwan lang o ilang araw, hindi po. Habang buhay, habang buhay.
Yun mga kabisnes, saksi po ako at isa po ako sa mga nanonood ng video mo na yun mga kabisnes. At ako ay isang nagpapatunay at witness na habang buhay mong tutulungan si Mang Mario kabisnes doon sa renta niya sa bahay. At bibigyan mo pa daw ata siya ng pangkabuhayan. So, dyan pa lang, saludo na talaga ako sa kabisnes, saludo. Ang Ali Kings vlog na nandito nakabase sa Kuwait, kahit small YouTuber lang, ay hanga talaga sa'yo. Saludo ako sa'yo, business, saludo. Ikaw na talaga idol. Idol talaga kita, idol talaga kita. So patuloy natin papanoorin mga ka-Kings. Let's go!
Ka ng ano.
Bigyan mo ako ng, kukunin mo ako, bibigyan mo ako ng negosyo, mamahalin ko. Makikita mo araw-araw. At ang kikitain, sir, ipakikita ko rin sa'yo ang tutubuhin. Ngayon po,
Naiiyak ka, naiiyak ka, nahalata ko sa mata mo.
napanood ko lahat talagang sa inyo.
Sige na.
Mapakabait yung tao talaga. Kasi lahat gabi-gabi gabi pinaluluto.
Eh talagang tama rin po yung mga nag-ano sa inyo na may mali.
Ano, papayag ka ba doon sa ino-offer ko?
Hindi po. Kaya dapat po pala, hindi ako maniniwala sa mga tao na nagsabi sa inyo ng gano'n.
Bibigyan... Oh, huwag ka maniniwala doon kasi tayo kasi na ako kasi nasa social media ako, hindi maiwasan na merong mga naiinggit, 'di ba? Hindi naman lahat ng tao ano eh, yung bang matutuwa sa akin, 'di ba? Meron at meron din may masasabi, 'di ba? Kahit naman sinong tao, wala yung tinatawag na you cannot please everybody. Hindi mo mabibigyan ng saya ang lahat, 'di ba?
Sir, meron po akong hihilingin sa inyo.
Ano 'yon?
Total, para malaan yung pagkatao ko. Eh, lubusin ko na, sir, kung pwede.
Ano 'yon?
Pumunta po tayo kay Monique. Sabihin muna natin dito yan. Tapos kung gusto nyo makita yung nanay ko, puntahan po natin.
Hindi, ganito. Naintindihan ko yung punto mo. Ngayon, si Monet kasi nakakulong. Pagka pumunta tayo roon, hindi naman din pumapayag yung jail guard. Ang ginawa lang namin, nagpasama kami doon sa DSWD. Kaya pumayag. Kasi sensitibong ano rin yung lugar, jail yun eh. Jail yun, kulungan yun. So hindi rin tayo makapag-video roon. Ngayon, ang tungkol naman doon kay Monet, palagay ko sa ibang araw mo asikasuhin yon. Bibigyan kita ng laya kung anong gusto mong gawin, hindi ako makikialam sa iyo. Labas na ako roon. Labas na ako roon. Basta ang concern ko lang sa iyo ngayon, may ayos ka. May ayos yung kalagayan mo.
Sir,
Magkaroon ka ng tirahan para hindi ka taong grasa kahit sa ganitong paraan, makatulong din tayo sa gobyerno natin, mga kabisnes. Yung mga kababayan natin na ganito na pagala-gala, na nasa lansangan, ano po, walang tirahan.
totoo lang po, sir.
Sa larangan ng ganitong pagbablog, magamit, ano? Magamit natin yung ating pagbablog sa may kabuluhang bagay na ito nga po, matulungan natin si Kuya Mario. Huwag na tayo magtanim ng sama ng loob, ng galit sa puso natin. Kung meron mang nasaktan doon sa mga pangyayari, walang iba yon kundi ako ang unang-una.
Opo.
At saka si Mrs. Ka-Business. Pero gaya nga po ng sabi ko sa inyo, walang perpektong tao. Si Kuya Mario humingi ng tawad. At nakita ko naman sa mga mata niya kanina, maluha-luha siya. Nasa puso niya yon at naniniwala po ako doon, mga kabisnes. Lahat tayo may karapatan na magkaroon ng pangalawang pagkakataon o yung tinatawag na second chance. Bibigyan ko ng second chance si Kuya Mario, mga kabisnes. Yung bahay na inalisan niya, kakausapin ko yung mga tao ron sa paligid na huwag siyang i-discriminate, huwag siyang uhusgahan. Sa bagay ito, nakabidyo naman, mapapanood nila ito. Huwag po. Wala tayong karapatang manghusga ng kapwa natin. Kung doon sa mga nakaraang video ko, no, na para bagang tila meron din ako mga salitang hindi maganda laban kay Kuya Mario. Lahat naman yung totoo. Ano po?
At saka isa pa, siyempre, hindi mo maiwasan din kasi siyempre nagawan din ako ng di maganda ni Kuya Mario. Kaya ganun din yung mga pananalita ko doon sa video. Pero ito at least maliwanag, no? Humingi siya ng tawad kahit naman noon pa yung nandun pa tayo sa barangay hall, yung dapat nga ay makukulong siya. Humingi na ng tawad sa akin to. So doon pa lang pinatawad ko na to mga kabisnes. Huwag po sana natin siyang husgahan. Ang pakiusap ko lang, bigyan ng pagkakataon. Mamuhay ng maayos, mamuhay ng desente. Tutulungan ko to mga kabisnes. Hanggat buhay ako, pinapangako ko yan. Hanggat buhay ako, hanggat buhay siya. Ako magbabayad ng renta. Bibigyan pa natin ng kabuhayan. Ngayon palaguin mo yung kuya. Bibigyan ko ng kabuhayan ito. Ang gusto niya magtinda-tinda ng mga prutas.
Yun, muntik ka na nga maiyak si Mang Mario mga kakings eh, dahil doon sa sinasabi ni Kabisnes na habang buhay niya tutulungan si Mang Mario. Hindi lang doon sa pagrenta ng bahay, kung patatayuan pa siya ng business, tapos kukunin pa yung nanay niya, na matanda na yung nanay niya, kukunin pa at sasama kay Mang Mario doon sa inupahang bahay. So ngayon, sa mga chismoso-chismosa naman natin dyan ng mga naiinggit kay Kabisnes, huwag na po tayong magsasalita pa ng hindi maganda sa kapwa natin. Dahil naintindihan ko na si Kabisnes dahil oo nga eh, nasa social media si Kabisnes. So hindi natin maiwasan na may mga maiinggit talaga kay Kabisnes, lalo na ngayon na halos umaangat na ang channel ng Kabisnes, lumalaki na ang channel ng Kabisnes mga kaking. So hindi talaga maiwasan na may hihila sa'yo na pababa. Yun ang ugali natin mga Pilipino. So sa mga kababayan ko mga Pilipino, so tigilan na natin yung mga ganong ugali kasi dapat tayo tayo lang talaga magtutulungan ito. Sa lahat ng mga vlogger, small YouTuber man, ano, malaking YouTuber man. So gano'n na lang gagawin natin, suportahan na lang natin ang isa't isa. At nasabi pa ni Kabisnes na tayong lahat dito sa mundo ay hindi tayo perpekto, walang perpektong tao. May pagkakamali si Mang Mario, may pagkakamali rin si Kabisnes. Lahat yan nauwi sa kapatawaran. Lahat yan nauwi sa magandang usapan na walang taniman ng sakit ng loob, walang batuhan ng mga masasamang salita. At ang focus na lang ngayon ni Kabisnes ay maiahon si Mang Mario sa kahirapan mga kakings. So bibigyan niya ito ng pangkabuhayan. So Napakabait na talaga si Kabisnes mga ka-Kings. At ito pa, sinabi pa niya sa gobyerno na sa pamamagitan ng pagbablog niya mga ka-Kings, yung mga tao nasa mga lansangan na pakalat-kalat dyan sa pamamagitan ng pagbablog niya ay makatulong din siya sa gobyerno na maialis yung mga taong mga grasa, mga taong nasa lansangan nakatira, dahil alam naman natin na ang gobyerno ay napakaraming problema mga ka-Kings. Hindi kakayanin ng gobyerno. Kaya sabi ng ka-business, bilang sa pagbablog niya mga ka-Kings, maiahon man lang, hindi naman lahat, maiahon man lang isa o paisa-isa lang yung mga taong nasa lansangan na tutulungan niya, mabigyan ng magandang bahay, mabigyan ng pagkakataon na mamuhay ng marangal at maayos na pamumuhay mga ka-Kings. So, dito na ako ika nga ay napaisip na itong vlogger na ito mga ka-Kings ay napakabait at napakapasensyoso, napakamakadiyos, makabayan. Nasa iyo na lahat ka-business. Ito ang masasabi ko, saludong saludo talaga ako sa iyo ka-business. So, hanggang dito na lang po yung reaction ko sa iyo, ka-business. Hanggang sa susunod pa mga reaction ko ulit na gagawin. Salamat sa panonood at sa mga manonood pa lamang. Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutang mag-like, share, comment, subscribe, at pakihit na lang po yung notification bell para sa mga bagong update na aking mga video. So, let's go!